Umabas po kahapon ng aking mga amo para kumain sa labas. Ang mga amo ko kasi hindi po sila nagpapaluto ng masarap na pagkain dito sa ng bahay. Kundi pag gusto nilang kumain ng masarap na pagkain, lumalabas sila, kumakain sila sa mga restaurant para makain nila ang gusto nila at makain nila ang masasarap na pagkain. At ang restaurant na kinainan nila ay Harden Restaurant dito sa Iloilo Beside at Medicos Hospital. Alam nyo mga day, ang Harden Restaurant dito sa Iloilo ay parang nasa gubat ka lang kasi yung kanilang uh, restaurant ay ang dingding ng kanilang restaurant ay tempted glass makikita mo lahat sa, sa paligid mo kapag nasa loob ka parang nasa gubat ka lang tinan nyo guys oh nagbi-video ako yan, yan sa loob Kaya, makikita lahat sa labas kung ano ang uh, mga uh, kahoy makikita nyo kung anong sa labas kasi tempted glass nga tapos naka aircon yan guys naka aircon na dyan parang nasa gubat ka tapos sobrang labig ang sarap talaga guys na restaurant na yan at kung taga ilo-ilo ka at gusto mo din kumain sa mga restaurant na comfortable ka at kumain ng comfortable ka ah uh, I recommend this Harden Restaurant kasi parang comfortable lang kumain na para kang sa gitna ng gubat na kumain at naka-aircon malamig-lamig din. Ah, kung taga ilo-ilo ka at gusto mong kumain sa mga restaurant na comfortable, dito ka na sa Harden Restaurant. At ito na nga, makikita ninyo ang aking alaga naglalaro dyan sa sofa ng kanyang uh, laruan at saka uh, kalo. Kasi kumakain na dyan yung aking uh, mga amo. Habang kumakain ng aking amo, kami ng aking alaga ay naglalaro. At kung magtanong kayo na nakakain din ako dyan. Hindi po ako nakakain kasi sabi ng aking amo, pag alis namin sa kanilang bahay, ma-early lunch ako. Kaya nag-early lunch ako sa kanilang bahay. At hindi na nila ako pinakain dyan. Pagkatapos nilang kumain sa Harden Restaurant, ay pumunta kami sa SNR Iloilo. May bilhin daw sila dyan yung pagkain ng aking alaga na yogurt at minimix yan ng aking ama sa abukado at yan pinapakain sa aking alaga. At alam niyo ba na nasarapan ang aking alaga ng yogurt at saka abukado ko. At pagkatapos nilang maglibot-libot siya sa SNR ay umuwi na kami agad at dito na nagtatapos ang aking video. Thank you. For